So yun guys, uh, isang mapagpalang araw muli sa ating lahat. So for today's vlog ay uh, magpupurga tayo ng uh, mga sisiw natin na going to one month old na sila. So pito pa rin sila, wala silang bawas dahil sa ginagamit natin na uh, vitamina. So uh, dito ako nag-intro kasi medyo maingay doon sa kabila, may mga music and then may gumagawa ng bahay doon. So ito lang yung gamit natin. So disclaimer muna tayo guys, uh, no animals were harmed in making this video. And then yung produkto na to na ginagamit ko ay hindi to uh, sponsor. Ito ay sadyang uh, gamit lang natin dito sa pag-aalaga ng ating uh, mga manok dito sa munting backyard. So deworming natin to guys, uh, Bastonero Plus. So bali isang pack nito is five grams. So equivalent to one gallon of water. So ito yung tubig natin. So dahil pito lang yung sisiw natin na going to one month, one month old, I mean, uh, ititimpla ko na rin to lahat para uh, madami na ring mapurga at mabigyan yung ating mga iba pang uh, alagang manok. So yung mga native ko na two months old mahigit, uh, na limang piraso, doon na sila. Kasi tapos ko na silang pakainin, doon na sila, nakagala na sila, uh, kumakain na sila ng mga insekto at saka uh, mga damo. So meron na rin yung mga tanda sa uh, kanilang paa para uh, alam nila na sa atin yun, or depende sa kanila kung kukunin nila or dadakipin. <laughs> Actually pwede na rin yung maulam, nasa three fourth na rin yung kilo nun or malapit nang mag isang kilo. So yun guys, uh, dito lang. Yan. Ibubuhos ko lang dito and then aalugin ko lang para humalo sa tubig. So yun guys, uh, natapos ko nang. So alugin lang natin. Uh, pasensya na kung mag-alog ako, umaalog din yung camera. <laughs> Kasi wala tayong cameraman, tayo lang din yung uh, nagkakamera. So sariling sikap lang to guys. At least mahalo lang siya. Kasi yung purpose ng pagpur- pagpupurga natin guys is para hindi naman masayang yung ating uh, patuka na binibigay sa kanila. Kasi kahit malinis yung ating kulungan, hindi pa rin natin sure na kung may bulate yung uh, mga katawan nila. Kasi hindi naman natin nakikita. So Nang sa ganon, uh, mabilis silang lumaki. So ito yung palaging ginagawa ko dito sa ating uh, munting backyard. So bago yan guys, uh, bago natin to ibibigay sa mga alaga nating mga pasisiw at sa mga iba pa nating manok, uh, ipapakita ko muna sa inyo yung mga uh, naglilimlim. So may tatlong native tayo na naglilimlim and then isang shamo natin. So may native tayong naglilimlim doon na walong piraso yung itlog, and then nagdagdag ako ng apat, so labing dalawa. Uh, itlog yon ng ating Brahma chicken. So hopefully ma-hatch yun para kahit papaano may uh, nakakalusot na Brahma chicken dito sa ating uh, munting backyard. Kasi uh, upgraded yung focus ko ngayon, upgraded native chicken and then yung mga oriental breed o naked hill kung tawagin. So yun guys. And then may pinakamaliit pala dito na uh, uh, itlog guys. So bali dalawang beses na to nangyari dito sa aking munting uh, backyard. So parang itlog lang ng pugo. Kahit Brahma yung inahin, sobrang laki na manok, nakakangitlog pa rin siya ng ganito lang kalaki. So abangan nyo yun guys, uh, ipapakita ko rin sa inyo. So uh, another vlog na lang yan.
Disclaimer: no animals were harmed in making this video, for breeding purposes only.
Yun guys, oh. Uh, ito yung isang native hen natin na naglilimlim. So bali uh, darag darag native chicken. So yan. Hello. So mabait naman to guys. Uh, one week na yata itong naglilimlim. So hindi lang natin na-record. So yun guys, bali dito yung ating basilan. Uh, malapit na rin siyang maglugon. Uh, yung kanyang buntot, oh, nawala na yung mahabang balahibo. So ito yung isang native natin na hen na nilagyan ng uh, apat na itlog ng Brahma. So yan. So bali walo yung itlog niya mismo, and then may Brahma tayong nilagay na uh, apat na piraso. So yan guys, pinasilip ko lang sa inyo. So yan yung ating basilan rooster. Yan. Yan guys, bali uh, ito yung ating red, si Red. So lagyan din natin. So magtataka siya bakit iba yung kulay ng tubig. <laughs> Guys, bali ito na yung ating pasisiw. So bali ito guys, nalinisan ko na itong uh, lagayan nila ng patubig. So lalagyan na natin to. Yan. So yan lang, control lang natin guys. Yan, okay na yan.
So bali yan na guys yung ating mga pasisiw. So may mga balahibo na sa pakpak. Yan guys. So maya-maya iinom sila yan yung uh, ating uh, nilagay na pamurga. So yan. Yan yung ating pasisiw. So disclaimer lang ulit tayo guys. Uh, uh, no animals were harmed in making this video. So yan. Parang lalaki. Parang kalabanan dito is babae. So malalaki na sila. Yan, going to one month old. So exact date nila is uh, twenty-two days. twenty-two days old. Yan guys, oh. Yan. So bali Rhode Island Red talaga yung uh, kanilang kulay. And then yung iba is namana sa nanay. Yan guys. Ano yun? Yung balat ng kahoy. <laughs> Pinagagawa nila. So yun lang guys for today's vlog. Uh, bali uh, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako magpurga ng aking mga alagang sisiw at kung ilang days sila or month bago ako magpurga uh, doon sa ating mga uh, pasisiw. So yun lang. Uh, maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta sa aking munting channel. So tuloy lang tayo. Uh, God bless everyone. Uh, bye bye na. See you in my next vlog.